Hello, hello, Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September twenty-nine hanggang October five. So Scorpio, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon para po sa ibang Scorpio yun, okay? So use your intuition para makuha nyo po yung akmang, akmang, akmang messages na para sa inyo muna, mula po sa inyong spirit guides, okay? So Scorpio, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, malaki, malaking bagay po yan para sa akin every time po na meron tayong free reading for Scorpio. So thank you, thank you, thank you po ulit for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo ngayong buong September twenty-nine hanggang October five? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the World card. Wow, napakaganda. In the area of what you want, you have the Queen of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the Knight of Pentacles. Yes, yes, yes. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Pentacles. Lovely. In the area of your near future, you have the Devil card. Interesting. Mamaya pag-usapan natin kung ano ibig sabihin yan. In the area of your challenge for the week, meron kang the Hanged Man. In the area of your fortune, meron kang Five of Swords. In the area of your divine messages, you have the Ten of Wands. At ang outcome mo for the week, ito yung Scorpio. Mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background, you have the Empress card. It's all about your drive, okay? Drive to create, to build, to make things, no? Because this is a card of creation. Okay, Scorpio? Especially po ngayong, ngayong linggong ito, Planet Mars is entering your sign, Scorpio. So ano ibig sabihin yan? Ito yung mga moment na parang gamay na gamay mo yung mga bagay-bagay. You are taking charge, taking control, nananavigate mo ng maayos yung mga obstacles, nalalagpasan mo na mabilis, effectively, successfully, at nakaupo ka rito. Tingnan mo naman, nakaupo ka dyan, enjoying your life, kumikilos ka, gumagawa ka, pero hindi mo kailangan magpawis. Hindi mo kailangan mahirapan. Hindi mo kailangan mataranta o mangamba na magagawa ba, mabubuo ba. Yes, yes, yes. Because yun ang power ng Empress card. You can create anything in a light, effective way possible. Kitang-kita ko rito na parang si Empress card, everything she touches turns to gold. So parang ganun ka din. No? Kung ano man yung mga bagay na gagawin mo this time, with enough drive, passion, and love, talaga makukuha mo yan. Nakita ko rin dito na parang self, self-reflection, kumbaga parang magtiwala ka naman sa sarili mo. Learn to really cultivate the time to trust your ability. Sometimes kasi parang hindi ka nagtitiwala o marami kang iniisip, parang iniisip mo kung magagawa ko ba, makakaya ko ba. So parang wag mo daw pigilan yung sumasabog mong galing, yung sumasabog mong kakayanan para ma-achieve yung isang bagay. You can create, you can manifest. Mag- nakita ko rito maaaring maging matagumpay yung ginagawa mo this time. So congrats po.
At the core energy, you have the World card, parehong card of success, card of creation, card of something, com- may completion kumbaga. So, with the World card here, kung meron po kayong kino-complete, ginagawa, um, uh, inaasikaso, wag po kayo mag-alala, kompleto na yan. Mabubuo mo, ma- mapagsasama-sama mo, at uh, job well done ka dito, kumbaga. Nakita ko rin dito, um, in your parang things in the past, make sure, uh, Scorpio, na isara mo na yan ha. Kasi kitang-kita ko rito na baka bumalik ulit yung past eh, with the Devil card at katabing-katabi lamang niya eh. So parang sinasabi niya na make sure na yung mga bagay na in the past should stay in the past. Kung meron kang bibitawan, iiwanan, uh, kailangan plantsahin mo muna yon para hindi siya bumalik sa'yo in the near future. Halimbawa, past lover, na wala kayong closure, kailangan may closure yan para balang araw hindi siya maghanap o humingi ng paliwanag sa'yo. Parang mga ganon. So, make sure na itay mo yan on a very beautiful ribbon para close na close na at wala nang babalikan pa. So ngayon, you're in the place of really cultivating your power independently. Kumbaga parang self-love, self-care, ikaw naman, sarili naman, parang ganyan. So with the World card here, kitang-kita ko yung tagumpay sa mga bagay-bagay, no? Ngayon, focus ka daw sa goals mo. New goals, new achievement, new life, new beginning. Some of you parang lilipat na ibang kumpanya, lilipat na ibang, parang talagang traveling eh, no? Going somewhere else. Meron kang long journey na require kang mag-eroplano or require kang mag lo, talagang mahabang mahaba, parang mahabang bus ride, parang ganyan. So, meron kang pagbiyahe. Some of you ha, hindi para sa lahat. May some of you. And doon sa pupuntahan mo, yun ang magiging susi para sa tagumpay. I'm seeing you entering on a new venture or a new career path na sabi mo, eto na yung start ko, eto na yung way ko, no? So ngayon, uh, your hard work will really giving a significant result. Kaya ngayon, nakita ko talaga magkakaroon ka ng mga bagong strategy, mga bagong i-develop na bagay, both personal and your professional ambition. Kaya talagang paglago ito, pag-angat ito. Kaya ngayon, kitang-kita ko sa iyo yung uh, ready-ready ka na to conquer the world, to try something new, to achieve more, to achieve better. And I'm seeing here, balance ka. Um, I don't know why. Some of you, parang nakita ko graduate sa isang bagay. Parang fresh graduate ka ba or may napagtapos ka na anak sa college? Parang pakiramdam mo, ikaw rin nakagraduate ka na din. Some of you, parang gagraduate na rin sa mahabang responsibilidad. Ready ka na to take on a new adventure alone. Parang panahon na para sarili mo naman, parang ganyan ang asikasuhin mo after giving everything to a lot of people. Ngayon parang sila may kanya-kanya na silang buhay, handa ka nang tumayo sa sarili mo and then rebuild your own na dati sinacrifice mo for other people. Parang ganyan. The World card, You have the Hierophant. Hierophant, commitment. New commitment on new things. Um, nakita ko yung pagbibigay mo at paglalaan mo ng sarili mo, ng passion mo, ng oras mo sa isang bagay na binibuild mong bago. Halimbawa, balak mo nang iwan yung career mo sa call center, balak mo na talagang halimbawa bumalik sa career mo as nurse, parang ganyan. So ngayon, magko-commit ka dito, maghahanap ka talaga ng uh, available slot for nursing job. So ngayon, para talagang desidido ka na na ibangon ang sarili mo from one place going to a new adventure. Talagang new cycle ito, bagong mga tao, bagong environment, bagong routine, bagong uniform, talagang totally new. Kitang-kita ko yung talagang pagpasok mo sa isang portal at yung gagawin mo doon, papanindigan mo, ilalaan mo talaga lahat just to make it really a success for yourself, okay? Nakita ko rin dito, sabi ng spirit guides mo, if you need assistance from someone, uh, kunin mo ha. Lalo na kung makakatulong to sa tagumpay mo. Halimbawa, tungkol sa mga friends mo, colleagues mo, kung kailangan ng suporta, uh, especially sa career, kunin mo yan, tanggapin mo yan, makakabuti yan sa'yo, okay? In the area of what you want, you have the Queen of Swords. Queen of Swords, ito gusto mo, kailangan talaga, parang you want to have a clear mind. Okay, kitang-kita ko na gusto mo mag-focus sa isang bagay, gusto mong uh, lawakan ng mundo mo, bukas palad ka para sa future, pero ngayon iniisip mo, saan ba ako pupunta? Kaya ngayon, importante po sa inyo ang reflection eh. Reflection, introspect, and uh, uh, recharge. Kailangan tanawin mo yung past mo eh. Tingnan mo, saan ba ako nanggaling? Uh, saan pa ako nagkulang? Ano pa yung gusto kong makamit na wala sa past? Ano pa yung mga bagay na uhaw na uhaw pa akong kunin? Ngayon, with the card here, tinan mo, napakaliwanag ng langit at mas mataas yung ulo niya sa ulap. Ibig sabihin, walang confusion, walang kalituhan, alam na alam niya, litaw na litaw sa mata niya yung gusto niya. Na-envision niya yung promised land na matagal, matagal niyang pinapangarap. At yun yung mga gusto mong gawin ngayon. Um, nakita ko dito, may binabasehan kang katotohanan eh. Parang nagising ka sa isang truth. Uh, ayaw mo na ng laro-laro, ayaw mo na ng drama, ayaw mo na ng conflict, ayaw mo na ng paligoy-ligoy. You want something permanent, you want something na may assurance. Uh, gusto mo na ng may label for some of you. I don't know why, biglang pumasok. Some of you gusto na ng label, gusto na ng commitment, gusto na ng may aasahan, ayaw mo na ng naiiwan ka sa ere o parang napakalabo, no? So napakaganda for you. With the Queen of Swords, you have the Ace of Cups. Yes, it's all about your heart. Gusto mong sundin ang puso mo para sa mga bagay na pangkinabukasan. Nakita ko rito, tulad po sa uh, communication with someone, parang ito na yung time for you to really Get to know a new person, especially po sa mga single dyan. Parang binubuksan mo na ang puso mo to meet new interest, to may attract new romance, no? Magiging magnet ka ngayon for new love, especially here with the Ace of Cups. Para naman po sa mga couple dyan o may, may mga partner na, panahon na to para sa deep connection, okay? Maging bukas ka daw sa nararamdaman ng partner mo, sa gusto niyang sabihin, sa kanyang um, mga um, signals o kaya mga body language. Panahon na para payabungin, palakihin, pakapalin, uh, um, maging excited ka sa love nyo with each other, okay? In the area of what you need, you have the Knight of Pentacles. You need great planning. Okay? Hindi pwedeng bara-bara lamang. Kailangan pinag-iisipan, especially pagdating po sa paggastos ninyo. Kailangan um, be careful with your spending. Hindi pwedeng labas lang labas. Ngayon, kada kilos, kailangan uh, may strategy ka, mag-develop ka ng uh, iyong strategy pagdating sa inyong kapirahan. Ngayon, meron kang goal, meron kang gustong ma-achieve, kaya ngayon pa lang paghandaan. Pagbasahin mo doon yung katotohanan. If you need documents, make sure na tama yan, kompleto. Um, read the fine prints. Dapat yung mga maliliit na detalye binabasa mo para hindi mo nababalikan pa. Para hindi ka na magkamali pa. So ngayon, plan meticulously. Okay? The Knight of Pentacles. You have the Queen of Swords. Bumalik tayo kay Queen of Swords dito. Nakita ko rito na wag, wala na ka, wala ka ng time para um, I'm hearing wala ka ng time para sa mga B S o sa mga dishonesty, uh, manipulation, wala ka ng time para sa mga panloloko. Gusto mo na maging seryoso this time sa mga bagay na gusto mong kunin sa future. And for some of you, parang dati, five years ago, puro ka gimmick, party, party. Pero ngayon sabi mo, time na to be serious with life. Magpundar na para sa pangmatagalan, para sa future. Ayaw mo na na nauubos yung pera mo dahil lang dito. Gusto mo nang may pinaglalagakan na tutubo, lalago at magagamit mo long term. Kitang-kita ko yung pagiging seryoso mo sa future, which is good for you. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Pentacles. Queen of Pentacles all about you multiplying your money. Nakita ko rito parang gusto mo mag- mag-expand o mag-try ng bago, lumaki, lumago, yumabong yung kaperahan mo. Because ayaw na ayaw mo na nang wala kang madudukot, na nangangamba ka para sa future, kung meron ka pang pambayad ng bills para sa next month or pangkain para bukas, ayaw mo na ng ganong feeling. Gusto mo na lagi kang meron para may madudukot anytime that you need. Kitang-kita ko rito na you're doing your best, napakasipag mo, napakatiyaga mo uh, para um, kunin yung tagumpay na meron ka. Some of you, parang balak ng magkaroon ng may trabaho ka, then meron kang sideline, balak mo magbukas ng another stream of income para makatulong sa buhay mo, no? Talaga namang kitang-kita ko yung asenso ng buhay mo because you are very, very dedicated, which is good. Your commitment here, sabayan ng dedikasyon, siguradong tagumpay.
The Queen of Pentacles, you have the Three of Swords. Three of Swords, sabi dito, lahat ng heartbreak na dinanas mo sa past, pagdating sa pagkalugi sa pera, pagkalugi sa inaalagaan mo, o pagkawala ng mga ipon, marami ka nang dinanas in the past pagdating sa usaping pera, o sa negosyo din, o sa career. Panahon na para matuto ka dyan at baguhin mo na yung routine o pattern na mali. Makikita mo yan, ma- malalaman mo yan na parang, teka, bakit paulit-ulit lang yung resulta? Ibig sabihin ba nito paulit-ulit din yung ina-apply mo? O baka hindi ka natuto doon? Sa panahon na para matuto sa past, para mai-apply mo dito, at para hindi ka na ulit bumalik pa sa past at mangyari ulit yung nangyari before. In the area of your near future, you have the Devil card. Devil card's all about you cutting your connection sa mga bagay na pumipigil sa'yo o humihila sa'yo pababa. Especially here. Meron ka ng uh, gagawin, pa-future ka na eh, paabante ka na eh, pasulong ka na eh. Meron ka ng mga plano, konkreto na, maganda na. Pero baka maharangan pa daw ng mga mali mong iniisip o baka self-sabotage, negative thinking, at baka madelay ka pa. So sabi ng spirit guides mo, panahon na para ikaw ay lumaya. I-let go mo na yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa'yo. Halimbawa, friend groups mo na puro chismis lang naman ang dala sa'yo, o kaya mga uh, ginagawa mo na nakakaharang sa'yo. Halimbawa, lagi kang natutulog ng hating gabi, tanghali ka na magising, yung mga dapat asikasuhin, next month pa pa asikasuhin. So may mga bagay ka rin dapat baguhin sa sarili mo. Halimbawa, lagi mo iniisip na talo ka na, um, rejected ka na, no? So always believe in the positivity of life. Learn to let go of something na negative sa'yo, sa sarili mo, sa paligid. Baka lagi kang gumigimik, panahon na para bitawan yan, okay? The Devil card, you have the High Priestess. Yes, alam ko kitang-kita mo to sa uh, intuition mo. Malalaman mo to eh, pag hindi na para sa'yo. Halimbawa, certain person, parang, mm, parang nakakasama na siya para sa akin. Pag nararamdaman mo na yan, believe in yourself, pakinggan mo yan at sundin mo. Pag ito mga taong to, parang, mm, parang di sila katiwa-tiwala. Pakinggan mo yan. Okay? That is your intuition telling you na wag umasa, wag magtiwala sa kanila. Separate yourself to that. Alam mo rin sa sarili mo kung ano yung mga bagay na dapat mo nang baguhin. Do that, okay? In the area of your challenge, unang-una, you have face inner demons. Yes, ito yon. Sabi ko nga sa inyo. Don't be afraid of darkness. There is a light nearby. Transform and integrate. Yes, alam mo kung ano yung mga bagay na dapat mong baguhin. Simulan mo na ngayon, okay? Another message, you have light the darkness. Darkness cannot dispel darkness. Only light can. Love, clarity, and awareness. Yes, um, makakaabante ka lang sa buhay mo at maitatama mo lang yung mga mali kapag handa ka ng harapin kung ano yung mga pagkukulang mo, mga mali mong ginagawa, mga kabulukan sa pagkatao mo, yung mga dark, dark side of yourself. If you could just accept that, face that, and tanggalin, magbabago ang buhay mo moving forward. Okay?
In the area for challenge, you have the Hanged Man. May delay ako nakikita. Something na hindi mo pa siya makuha this time. Parang kailangan pa ihanda or hinahanda pa ni God kasi baka hindi ka pa prepared o hindi pa prepared yung pupuntahan mo. Parang hindi pa to ang right timing. Kaya parang sabi niya, may mga bagay kang maantala. With the here, sabi ko sa inyo, may success, may bag meron kang papasukin na bagong era ng life, bagong cycle, ano, kung saan doon parang uupo ka and then yayabong ang mga bagay-bagay. So pag meron mga nade-delay sa life mo, okay lang yan, relax ka lang, especially here with the Empress card. Huwag mong masyadong bugbugin ang sarili mo. Pag medyo may mga delay, may aberya, may mga nangyaring hindi pasok sa, pang, sa plano mo, okay lang yan. Pag may mga delay, sabihin mo na lang sa sarili mo, ah, baka hinahanda pa ni God, baka hindi pa luto, baka hindi pa fully baked, kaya hintayin ko. So ngayon, habang naghihintay ka sa mga paparating, sabi ng spirit guides mo, mag-aral ka pa ulit. Parang palawakin mo ang isip mo, palawakin mo ang mundo mo, para kapag dumating na, alam mo na yung gagawin mo para hindi na siya ulit madelay forward, okay? The Hanged Man, you have the Star card. Yes, it's all about you keeping your faith, keeping your hope. Uh, kapag pag may nade-delay, kapag meron naantala, huwag mo isipin na, ay wala na, ay lugi na ako, ay talo na ako. Hindi. Always, always tell yourself, ah, baka hinahanda pa ni God. Maniniwala pa rin ako sa Kanya, kakapit pa rin ako. I will keep my faith alive, I will keep my hope alive, at kukunin ko pa rin siya. Ngayon, kung ano man yung naantala, kung ano man yung may delay, bubusisiin mo para makita mo kung saan ka nagkamali, saan may kulang, para kapag napolish mo na, dire-diretso na yan moving forward, okay? In the area of your fortune, you have finding sanctuary, opening to your spiritual source. Yes, panahon na po ito para palakasin mo yung spiritual side mo. Mag-meditate ka, mag-yoga ka, uh, go for masses, magsimba, no? Pumunta ka sa mga Bible study kung talagang gusto mong palakasin yung spiritual side mo. Some of you, kailangan daw balansehin ng emotional and mental health. Kung medyo sa isang aspeto ng buhay mo, parang drain na drain ka na, pagod na pagod ka na, hindi ka na makapag-isip, lagi kang buwisit, hindi ka na makatulog, naapektuhan ng sleeping patterns mo. Kailangan mo munang mag-detach at umalis panandalian para makahinga ka, makapag-recharge, mabigyan mo na atensyon ang iyong mental health. Okay? Huwag mo ito isasakripisyo ang mental health mo para sa isang bagay lamang. Kasi ang epekto ng mental health minsan pang matagalan, di ba? Long term. So ngayon, protect your mental health, protect yourself. Kapag sobra na, tama na, bitawan mo. Uh, huminga, lumayo panandalian para makapag-isip ng tama, para pagbalik, maasikaso mo siya ulit. Okay? Palakasin ang spiritual power mo. Another message, you have transformation. A fresh new way of living emerges. Yes, ito yun. With the World card here, talaga may papasukin ka na bagong estado ng buhay mo, bagong cycle. Nagka-transform ka talaga for the better. Kaya kapag nag-transform ka na, mag-commit ka dyan with the Hermit card. Give your full commitment para humaba siya sa buhay mo.
In the area of your fortune, you have the Five of Swords. Five of Swords all about you winning the battle, kahit na mahirap, kahit nakapagod. Nakita ko yung sakripisyo mo, pagkapagod mo, lahat ginawa mo para marating lang ito. Kitang-kita ko yung tagumpay mo. Sa lahat ng mga mali, sa lahat ng dinanas mo, ikaw yung namayani. Nakuha mo yung good outcome. So, congrats para po sa inyo. Worth it ang lahat. Ganyan. So, ngayon kapag nakuha mo na yung gusto mo, halimbawa na-promote ka na, o kaya nakuha mo yung good outcome, huwag mo nang balikan pa yung mga nega. Huwag mo nang isipin, ay, sinabihan ako ng ganito, ay, sinabihan ako ng ganyan. Focus on your success kaysa mag-focus ka doon sa negativity. Kung nakuha mo naman na, kung naging maganda naman yung outcome, huwag mo na i-big deal pa yung mga negatibong nangyari along the way, okay? Ngayon, celebrate your success. The Five of uh, Swords. Three of Cups, <laughs> yes. Three of Cups all about your celebration. Tignan mo naman sila, party, party. Ibig sabihin, celebration sa mga napanalunan mo, sa mga nakuha mong tagumpay, sa good news na nakuha mo. Kahit na along the way, mapanakit, uh, magulo, may nakaaway ka pa, may naka-friction ka pa, pero sa huli, ikaw na mayaning matagumpay. So, congrats, congrats, congrats. Time to celebrate this success. And ito yung turning point sa buhay mo na moving forward, alam mo na yung mga bagay na dapat mong iwasan, mga dapat itama, mga green flags, red flags sa buhay mo para magtuloy-tuloy ang tagumpay, okay? In the area of your divine messages, unang-una, you have luck is on your side. Yes, ang swerte ay nasa tabi mo, nasa paligid mo, kaya grab it, achieve it, go for your success, okay? Especially sa kine-create mo, mahi-create yan, mabubuo yan. Another message, you have expect powerful change. Sabi ko nga sa inyo, turning point ito ng buhay mo. You will be celebrating something na magwawagi ka, mananalo ka. You're gonna be the chosen one. Kahit nahirap na hirap, pero namayani ka at nanalo ka. So congrats, congrats, congrats. Okay? In your divine messages, you have the Ten of Wands. Sabi rito, learn to rest ha. Don't push yourself too hard. Baka ma-burn out ka, baka lumaylay yung katawan mo o talaga ma-drain ka. Learn to have some rest para kinabukasan makalaban ka ulit. Okay? Ten of Wands is being clarified by the Nine of Cups. Wow, alam mo na, Scorpio, kapag po lumabas si Nine of Cups, panahon na para magdasal ka o make a wish. So ngayon, close your eyes. Make a wish because your spirit guides and angel guides ay nasa paligid mo lamang, feeling the frequency of your prayer, idulog mo na yan, idasal mo na yan. Kung medyo mahaba, ipause mo muna ang video, balik ka sa akin after your prayer, okay? So Nine of Cups and the Ten of Wands, kitang-kita ko rito na nasa dulo ka na daw ng trabaho mo. Kung ano man po itong pinaghihirapan mo, malapit ka nang matapos at malapit mo na makuha yung pinagdarasal mo, yung prayer mo, yung wish mo, yung talagang magbibigay sa'yo ng sigla, completion, satisfaction, fulfillment, heto na yun. Kaya kung napapagod ka ngayon, isipin mo na lamang, makatapos na ako, malapit na to, konting push pa, konting bira pa. Pero, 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 paalala rin, huwag mong masyadong i-push ang sarili mo to the point na hindi mo na kaya. Learn to rest and rejuvenate, recharge, okay? Baka mamaya sobrang push mo, kahit dumating yung blessing, baka hindi na kaya ng katawang lupa mo. Kailangan in moderation lamang, okay? Para kinabukasan makalaban ka pa, maabot mo pa tong blessing na ito, okay?
Ang outcome mo ito, but first bigyan mo muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have horse. Meron kang short journey. Yes, may biyahe ka talagang gagawin this time. Another message, you have dog barking. Advice from a friend. Meron daw payo sa iyo ang kaibigan mo, makinig ka. Another message, you have uh, sunrise, new creative ideas, new adventures, and fresh start. Yes, talaga meron kang bagong gagawin na papayabong sa buhay mo, ikakatuwa mo to, ikakaligaya mo to. Another message, you have marriage. Ooh, tungkol sa inyong kasal, kung kayo po ay mag-asawa na, meron daw magandang development sa inyong marriage, maaaring good bonding, magkakaunawaan, matapos na yung problema, parang ganyan. But for some, asahan mo daw, may aasahan kang kasal or union with someone. Congrats po. Another message of victory, victory in some endeavor. Yes, may tagumpay ka talaga tungkol sa buhay may asawa, buhay pamilya. Another message of butterfly, a change for the better is coming. Napakaganda. At ang outcome of Scorpio for September twenty-nine hanggang October five, you have, wow, the Queen of Wands. You are now adventurous, very, very happy. Kitang-kita ko yung bagong gagalawan mo na lugar, bagong estado ng buhay mo na i-enjoy mo. Dito parang you're in your best element. Parang mahal na mahal mo ang sarili mo. You are so charming, you're so beautiful, everybody's looking at you. Talaga namang very, very self-confident ka and uh, meron kang self-esteem. Thinking positive ka lamang at hindi ka na nakikinig sa sinasabi ng ibang tao. You are now very, very self-assured. Kilalang kilala mo ang sarili mo at minamahal mo ang sarili mo. Nakita kita parang you're enjoying life eh. Bakasyon dito, yung trabaho mo magaan, ine-enjoy mo yung trabaho mo, ine-enjoy mo yung buhay mo, which is so good for you. A very, very happy life moving forward. The Queen of Wands, the King of Pentacles, yes. King of Pentacles all about you, very, very busy sa kinakaunlad mo. Kitang-kita ko parang C E O ka, boss ka, o kaya parang meron kang sarili mong negosyo, kahit maliit man yan, pero kitang-kita ko na lumalago, umaasenso, tapos gamay na gamay mo, um, lahat hands-on ka, no? At parang very, very proud ka sa na-create mo. So congrats po ha, talagang building your empire, building your life, at talagang kaching-kaching ito. Parang paglago ng buhay, pag-abante na long term. Kung ito man po ay negosyo o katrabaho o career path o project, nakita ko na tutubo to, magiging successful, at ikaw ang pinaka main ingredient. Ikaw ang dahilan ng tagumpay na ito. So congrats po, okay? O Scorpio, this is September twenty-nine to October five. Saan po ka nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.